Aries, ang magpapasigla sa iyong araw ayon sa gabay ng kalikasan. Kulay, white, ang puti ay sumisimbolo ng kalinawan at bagong simula, na maaaring magbigay ng malinaw na direksyon sa iyong mga desisyon ngayong araw. Mga numero ay number nine at number eighteen, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw ayon sa gabay ng kalikasan. Kulay, sky blue, ang langit na asul ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at katatagan, na maaaring makatulong sa iyong paghahanap ng balanse sa mga gawain. Mga numero ay number six at number fifteen, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw ayon sa gabay ng kalikasan. Kulay, green, ang berde ay kumakatawan sa paglago at pagkamalikhain, na maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyong mga ideya at proyekto. Mga numero ay number five at number fourteen, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw ayon sa gabay ng kalikasan. Kulay, silver, ang pilak ay sumisimbolo ng intuisyon at emosyonal na balanse, na maaaring makatulong sa iyong pakikitungo sa mga mahal sa buhay. Mga numero ay number thirty-two at number eleven, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Leo, ang magpapasigla sa iyong araw ayon sa gabay ng kalikasan.
Kulay, gold, ang ginto ay nagpapahiwatig ng tagumpay at kasaganaan, na maaaring magbigay ng kumpiyansa sa iyong mga layunin. Mga numero ay number eleven at number forty, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw ayon sa gabay ng kalikasan. Kulay, brown, ang kayumanggi ay sumisimbolo ng katatagan at praktikalidad, na maaaring makatulong sa iyong mga desisyon sa araw na ito. Mga numero ay number four, A T C thirty, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Libra, ang magpapasigla sa iyong araw ayon sa gabay ng kalikasan. Kulay, pink, ang rosas ay kumakatawan sa pag-ibig at pagkakaisa, na maaaring magbigay ng positibong enerhiya sa iyong mga relasyon. Mga numero ay number seven at number twenty-five, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw ayon sa gabay ng kalikasan. Kulay, maroon, ang maroon ay sumisimbolo ng lalim at determinasyon, na maaaring magbigay ng lakas sa iyong mga layunin. Mga numero ay number twenty-eight at number seventeen, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw ayon sa gabay ng kalikasan. Kulay, purple, ang lila ay kumakatawan sa karunungan at espiritualidad, na maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyong mga plano. Mga numero ay number twenty-three at number twelve. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw ayon sa gabay ng kalikasan. Kulay, dark green, ang madilim na berde ay sumisimbolo ng ambisyon at katatagan, na maaaring makatulong sa iyong mga pagsusumikap. Mga numero ay number fourteen at number twenty-nine, at iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw ayon sa gabay ng kalikasan. Kulay, blue, ang kuryenteng asul ay nagpapahiwatig ng inobasyon at kalayaan, na maaaring magbigay ng sigla sa iyong mga ideya.
Mga numero ay dalawampu't pito at number eleven. At iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw ayon sa gabay ng kalikasan. Kulay, si green ang dagat na berde ay kumakatawan sa pagkamalikhain at emosyonal na lalim, na maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyong mga gawain. Mga numero ay number thirty-two at number nine. At iwasan ang mag-alinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.